So tanawan ninyo ni mga kamax. Ah, serious serious iya booking mga kamax. Oo, pila ka pila ka drop off? one, two, three, four, five, six. Ah, six drop off mga kamax. Ang D F ani two seventy-one. Nya ang problema ani mga kamax ay patindugayan nimo mahuman kay for example ano no taga drop off ani adugay mo gawas ang customer, dili pa gyud makontak, langay ni siya nga inaani nga booking mga kamax. In short, uh, ka sa oras. Ano siya oh? Ambot kung makita ba diri sa camera no? Ang painayan ang lights. Yang D F kamax two seventy-one, uh, pila ka drop off? one, two, three, four, five, six. six ka drop off, C O D one thousand. Yang yang nakanote mga kamax sa C O D one thousand, lain-lain ng D F. Grabe mga kamax. Pinakaluoy ang rider mo mo accept ato mga kamax. Siguro katong uh, booking mo complete og three hours. Nya ang D F two hundred or three hours kapin ba samot na ron ating uwan. Na pati pandugaya manggawa sa mga customer, yung tawag nimo pati, pan, pati pandugaya. Sure ko kung naay accept ato mga kamax, cancel ra gyapon to. Kung bag-o to nga rider, aw wadwad gid siya ato mga kamax. Luoy gid ang bagong rider ato. So ako lagi share sa inyo ano. Para nako no, atong uh, booking, uh, pinakakas og oras mga kamax. Nya kuan ang imuhang imuhang kuan ato, uh, tuyok-tuyok. Gikan sa may kuan, gikan sa may Pardo ba ari Katalisay na sad, human balik na sad ka dito sa may sa may asa to nga Dapita area. Balik-balik wala gisunod. Hasol. Siya mga kamax. Grabe booking ron mga kamax oh. Sa North Cebu na ay thirty-eight ka booking. South Cebu na ay twenty-nine. Mandaue na eighteen. Diri sa ato ang location Talisay karon. Kaya siya mga booking na ay thirteen ka booking mga kamax. So pag inani gani nga sitwasyon mga kamax na uwan-uwan, ah uh, ang booking grabe mga kamax, magbaha ang booking. Pero kaso lang uwan lagi. So kapo anang hasol ba, risgo, risgo magbiyahe uwan-uwan. Tugnaw pa niya kanato ang cellphone mga kamax. Lisod kayo kung wala tay pa, mga pro, pang protection kay delikadong maguba atong cellphone kay basa sa uwan. Ako gani mga kamax, ah, in kaso og maabtan kog uwan no. Ah, kung gamiton gani is kanang kuan kanang plastic bitaw nga gikuanan sa mga hulog-hulog piso-piso nga tubig. So mo na akong gamiton usahay mga kamax.
Pag uwan-uwan, ah, mangita ko kanang nahulog-hulog nga tubig nya, mga magkuha ko plastic, then duha ka plastic akong sapawon. So inaana akong diskarte mga kamax, usahay ka usahay ka nang kuan kanang nanindag mangga bitaw mga kamax, kana ilahang plastic. Ah, nindot sa na siya gamiton ng ilahang plastic mga kamax. Ah, C O D one thousand five hundred twenty kilos dog food. So wa tay pang C O D. So pasta. Actually maraming mga booking ngayon mga kamax, oh. Ayun. So magandang biyahe ito mga kamax, lalong-lalo na pag ano, mga baguhan ka lang sa Maxim. Pag mga ganitong sitwasyon mga kamax, ito yung ito yung pag, pagkakataon ninyo na, na maka-accept ng mga booking at mapataas ang mga ratings niyo mga mga kamax. Kasi napakaraming booking, imposible talaga pag wala ka makuha dito kahit isa. Kadami nito. So ayan. So shout out po sa mga bagong rider, no. So ingat-ingat sa biyahe mga kamax, and then huwag kalimutan lahat ng mga lahat ng mga pabayad online ay mga scam yun mga kamax. So that's all. Bye bye.